Pose with the fans. Pose with the pose with the pose pose with the fans. Pose with the pose with the pose pose with the fans. Fans. Pose with the fans.
Isang magandang magandang araw mga katseka. Narito ang inyong host, Zseloh at at ito ang Spill It Tech!
Jael? Feel it that. Ngayon, ang cheka natin ay patungkol sa napakabago at napakainit na tea.
Hmm, ano kaya ito? At may clue ka ba dyan, partner?
Ito na nga, partner. Alam mo ba na yung mamamayang Pilipino ay may binubuhay pa pala bukod sa kanilang pamilya? Charot! Nako, yan ang biro ng karamihan ngayon na may kinalaman sa korupsyon.
Naku, mainit na mainit nga, partner. Parang wala nang pinagbago. At tila lumala pa talaga ang isyong ito. Samot-saring kritisismo ang natatanggap ng mga anak ng corrupt officials sa iba't ibang bahagi, iba't ibang social media platforms matapos silang ipangalandakan o i-flex ang kanilang malaprinsesang pamumuhay habang naghihirap ang mga mamamayang Pilipino sa iba't ibang bahagi ng bansa.
Oo nga, partner. May iba nga nag-turn off na ng comment section. Aba, eh paano tayo makakapag-bash? Ay, este, makakapag-communicate niyan.
Oo nga, partner eh. Korupsyon talaga ang punot dulo ng mga nagdugtong-dugtong ng mga isyu dito sa ating bansa.
Ayun na nga kasi, partner. Noong September one na nga, ay lumabas yung hearing ni uh, Miss Discaya patungkol dun sa flood control proj- projects. Lumabas din yung mga ilang pangalan ng mga contractors doon. Imagine, may mga project daw na overpriced at yung iba, ghost projects pa.
Nako, hindi na yan nakapagtataka, partner. At talagang flood control projects pa na alam naman nating lahat na halos taon-taon ang taon-taon talaga ang pagbabaha sa ating bansa.
Tama ka nga dyan, partner. Ngayon, papanoorin natin ang short clip video patungkol sa hearing nila Miss Discaya upang maliwanagan naman ang ating mga viewers at listeners sa mga nangyayari ngayon.
Hindi ko na maalala yung iba eh.
Sa dami talaga, hindi mo maalala, no? Sino-sino gumagamit itong mga luxury cars ninyo?
Kami po.
Every day, pala, siguro, siguro sa magkano binibigay mong porsyento o advance sa mga kon- sa mga tiga D P W H para mabigyan ka ng proyekto?
Iba-iba.
Wala po ako binibigyan sa D P W H po.
Baka may ipakita ko sulat sa'yo. Umamin ka na.
Wala po ako talaga. Kasi hindi po ako nakikipag-transact with the D P W H.
You know, at the end of the day, pag nagsinungaling ka, di ba umabot hanggang forty porsyento?
Wala po ako, sa D P W H, wala po akong kausap talaga.
Sige. Sige, I will take your word for it pagka meron ako nilabas sa'yo mamaya. Ah.
Po.
Okay?
Ayan, narinig niyo na nga, narinig niyo na nga mga kacheka. At marami talagang naganap sa hearing na iyon. Narinig naman natin ang mga kasagutan ni Miss Discaya at mga katanungan ng mga miyembro sa, sa Senado. Kaya direkta na tayong tumungo sa ating pag-uusap. Ngunit, hindi lamang kami ang inyong makakasama ngayon dahil may mga panauhin tayo at magpapakilala na sila sa inyo.
Ngayon ipapakilala namin sa inyo ang ating mga panauhin.
Hello! Kamusta naman kayo?
Hello!
Magandang araw!
Magandang araw sa inyo.
Maaari niyo ipakilala ninyo ang sarili.
Ah, magandang araw sa lahat. Ako po si Melanie P. Narte. Ako ay nagagalak at mas- ah, masaya na makibahagi sa inyong podcast na gagawin ngayon.
Magandang araw, ako si Charlie Taluti at masaya rin ako sa araw na ito at ikinagagalak ko na makasali sa podcast ninyo.
Kinagagalak din namin makasama kayo ngayong araw na ito. So ayun na nga, napanood niyo naman na ang clip kanina tungkol sa Senate hearing ni Miss Discaya, no? Ano ang inyong masasabi tungkol sa issue ito?
Ang masasabi ko lang no na mahirap na talaga ang panahon ngayon na kahit pera ng taong bayan ay ginagamit na ng mga taong nasa gobyerno para sa kanilang mga luho at mga ay sa kanilang sariling kasiyahan lamang. Isa pa roon, ang malaking problema ito dahil uh, nadadamay ang ating mga taong kasapi at ang bansa.
Ikaw naman, Miss Cha, may masasabi ka ba?
Oo naman no, ay hindi ko talaga inaasahan ang mga naging kasagutan ni Miss Discaya, lalo na patungkol doon sa luxury cars, kung saan na maaaring posibleng yung perang kanyang ginamit ay nagmula sa tax ng taong bayan, di ba? Kaya sana naman ay pagtuunan ito ng pansin ang isyong ito, di ba?
At tama nga, at hindi na magbago ang issue na ito.
At maayos din naman sa part na uh, in-address nila ang issue ito through, ano, through Senate hearing. At maayos din na hindi nila ito isinawalang bahala. Kaya simulan na natin ang ating usapin. At magtatanong kami ng ilang mga katanungan sa inyo at sasagutin niyo naman kami sa inyong sariling mga opinion.
Ah, sa palagay ninyo, ano nga ba ang naging proseso ng kanilang pag-uusap?
So nagsimula ang pandinig no sa pambungad na pahayag ng mga senador patungo tungkol sa pagtatanong ng kanyang ah, ng kanyang ugnayan sa iba't ibang uri ng ah, kumpanya, proyekto at pagmamay-ari ng mga ah, pagmamay-ari ng mga luho, ah, ng mga luho at mga sasakyan.
Kung patungkol naman ito sa proseso ng komunikasyon ay sa tingin ko nagsisimula ang prosesong ito sa ating sender o ang mga miyembro ng komite. At sa kanilang paraan ito ng pagbibigay ng impormasyon o mga katanungan sa ating receiver na si Miss Discaya. Si Miss Discaya naman ang nag, eh, uh, uh, nagde-decode ng mga katanungan ito sa paraan ng pag-intindi ng mga katanungan. At binibigyan niya ito ng feedback sa paraang pagsagot nito at dinedecode ito sa ating sender pabalik o sa ating mga miyembro ng komite.
Tama nga, naging maayos naman ang proseso ng kanilang pag-uusap. Ngunit nagkaintindihan nga ba sila? Naging maayos ba ang turn-taking nila? O nabigyan ba ng sapat na oras ang isa't isa upang magbigay ng katanungan at sumagot sa mga ito?
Sa aking opinion, no, ay hindi. Kasi isa sa etika ng komunikasyon ay ang pag-iwas na sumingit sa usapan ng iba. At makikita sa videong iyon kung saan may mga senador na sumisingit habang tinatanong o habang nag-uusap pa sila. At dahilan ito na parang hindi sapat ang mga pagkakataon na sumagot si Miss Discaya. Isa din sa etika ay ang pakikinig ng maayos habang may nagsasalita. At makikita mo rin sa videong iyon na si Miss Discaya ay parang hindi nagbibigay ng atensyon habang may nagsasalita. At dahilan din ito ng senador o ng mga nagtatanong sa kanya ng pagkainis habang siya o habang sila ay nag-uusap.
Mm. So para sa akin naman no, ah, naniniwala ako na naging maayos naman ang palitan ng kanilang tanong at sagot. Um, ah, lahat ng ah, bawat senador ay nabigyan ng tamang ah, oras para makapagtanong sa kay para makapagtanong kay Miss Discaya at siya rin ay nabigyan ng sapat na oras para may ah, may sagot ang mga katanungan ng bawat senador. Ang istruktura ng kanilang pag-usap ay sumunod din sa karaniwang pandinig sa Senado.
Napansin ko may iba't ibang pananaw kayo sa katanungan ito, sa pagsagot ng katanungan ito. At totoo rin naman na may mga pagkakataon na nabigyan sila ng sapat na oras o Magbigay ng katanungan o sumagot sa mga katanungan, may mga pagkakataon din na hindi sila nabigyan ng sapat na oras upang matugon ang, ang mga mensahe na kanilang nais ipadala.
Ngunit sa palagay nyo, naging malinaw ba ang daloy ng kanilang pag-uusap sa Senate hearing?
So, para sa akin, no, hindi ganap na malinaw ang lahat ng pahayag. Bagamat ah, maayos naman ang pagkasunod-sunod ng mga tanong, ngunit may mga parte o mga bahagi doon sa kanilang napag-usapan na naging malabo dahil lang ng hindi pagkakaunawaan nila.
Sang-ayon ako sa iyo, no, kasi may mga kasagutan talaga si Miss Discaya na hindi detalyado at may mga pasikot-sikot rin siya sa kanyang mga kasagutan.
Totoo nga, at napansin ko rin ang, ang inyong mga napansin at naging kasagutan sa, ah, sa aming tanong kanina. Kaya naman, ano sa tingin ninyo ang naging hadlang upang maging maayos ang kanilang usapan o komunikasyon?
So sa tingin ko na isa sa naging hadlang ng kanilang komunikasyon o pakikipag-usap ay ang emosyonal na hadlang. Dahilan ng ah, tensyon sa loob ng Senate hearing, kung saan makikita mo na habang sumasagot si Miss Discaya ay hindi masyadong malinaw yung kanyang mga kasagutan at nag-uutal-utal din siya, di ba? Tapos, isa pa dito ay ang kakulangan sa impormasyon o hindi masyadong detalyado yung kanyang mga kasagutan na parang habang sumasagot siya ay kulang yung kanyang mga sagot. Tapos, makikita mo talaga na parang may tinatago si Miss Discaya.
Tama. So, dagdag sa sinabi niya, no, sa tingin ko, ang naging hadlang sa kanilang komunikasyon ay iyong hindi niya direktang pag, ah, pagsagot sa mga katanungan at ang kawalan ng konkretong detalye ay naging dahilan ng malabong mensahe at nawa, ay, at ang kawalan din ng transparency ay naging ah, hadlang o naging sagabal sa kanilang pakikipagkomunikasyon.
Oo nga no, marami yung naging hadlang ng hindi pagkaayos ng kanilang ko- komunikasyon. Ngayon, tungo tayo sa panghuling katanungan. Paano niyo nga ba masisigurado ang maayos na pakikipag-usap at ano ang maaari niyo gawin upang maiwasan ang miskomunikasyon?
Bilang isang individual, no, upang magkaroon ng epektibong pakikipag-usap o komunikasyon, ay maaaring una, sundin natin ang mga etika ng komunikasyon. Pangalawa ay panatilihin natin ang profesionalidad habang nag-uusap. Pangatlo ay alamin natin ang ating magiging audience o ang ating makakasalamuha o makakausap. Kung maaaring sa kanilang edad, o sa kanilang kultura, o sa kung anuman ang pagiging posisyon nila. Pang-apat Ay ah, maging direkta tayo o malinaw sa pagbibigay ng mga impormasyon upang maiwasan ang miskomunikasyon. At ang panghuli naman ay intindihin natin o unawain natin mabuti ang mga makakalap natin na impormasyon o matatanggap upang habang upang kapag tayo ay magbibigay na ng feedback ay maiiwasan natin na magkaroon din ito ng miskomunikasyon sa magiging sender o sa tatanggap ng ating feedback.
Tama ka sinabi mo, ah, Miss Charlotte, no? So, para sa akin, upang maging mas maayos ang pakikipag-usap, no? Dapat ang iyong mensahe, ito ay ah, detalyado, malinaw, at dapat ito ay nauunawaan ng lahat. Sa ganitong paraan kasi, ah, maiwasan natin yung mga sagabal na maaaring ah, maging dahilan kung bakit hindi natin ma- maunawaan yung komunikasyon.
Talaga naman, sumasang-ayon kami sa inyong mga naging kasagutan. At dahil doon, mas napaniwala ako na, na mahalaga nga malaman natin ang mga elemento sa pakikipagkomunikasyon at ang etika ng mga ito upang upang maging maayos ang daloy o ang ating pakikipag-usap sa ibang tao, lalo na sa mga panahon ngayon na, na hindi na bago ang miskomunikasyon at mga balakid na maaaring maging hadlang upang magkaintindihan tayo.
Ah, maraming salamat nga po, Miss Cha at saka Miss Mel, sa pagsagot ng aming katanungan. Salamat.
At dyan nagtatapos ang aming segment na Spill in ten!